Isinailalim na sa state of calamity ang Dasmariñas, Cavite dahil sa pagdami ng dengue cases doon. Ayon sa City Health Office, as of November 21, umabot na sa mahigit 1,000 ang mga kaso ng dengue sa kanilang lungsod. Mas mataas po yan ng 400% kumpara sa mahigit 200 kaso noong 2023. 7 ang naiulat na namatay. Ilan daw sa mga nakakaapekto sa pagtaas ng kaso ang malalang dengue virus strain, climate change at mga basura. Bilang tugon, nagpapatuloy po ang search and destroy operations ng Dasmariñas LGU, gaya ng paglilinis, information drive, fogging at misting operations. Nagpapaalala naman sa publiko ang Department of Health, lalo na sa mga lugar na tinamaan po ng sunod-sunod na bagyo. Tandaan lamang ang 5 S kontra dengue. Search and destroy o alisin ang mga bagay na maaaring pag-ipunan ng tubig at pangitlugan ng lamok. Self-protection o magpagsuot po ng mga mahabang damit, maglagay ng insect repellent at paggamit po ng kulambo. Seek early consultation kung may lagnat na ng 2 araw at may rashes sa balat. Say no to indiscriminate fogging. Ginagawa lamang po ito sa mga lugar na may outbreak. At start o sustain hydration. Uminom po ng sapat na tubig.
Hinihintay na ni Mary Jane Veloso ang kanyang pag-uwi sa bansa. Ayon sa kanyang kapatid, masaya si Mary Jane nang malamang makakauwi na siya sa bansa. Pero hindi pa raw alam ni Veloso na maaari pa rin siyang ikulong pagdating sa bansa. Panawagan naman ng kanyang pamilya, huwag siyang ikulong kung saan nakakulong ang kanyang recruiter na si Maria Cristina Serio. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng GMA Integrated News, hinihintay pa ng Indonesian officials ang pagbabalik ng kanilang presidente mula sa overseas trip bago isapinal ang mga kondisyon para sa pag-uwi ni Veloso sa Pilipinas.
Mga mare at pare, kilig overload ang hatid ng South Korean superstars na present sa Day 2 ng Disney Content Showcase Asia Pacific 2024 sa Singapore. Narito ang latest mula kay Lin Ching.
Kung sa Day 1 ng Disney Content Showcase APAC 2024 sa Singapore, may kilig heart-hand moment ako with Oppa Ju Ji-hoon.
촬영을 이제 조명가게에서.
Matapos ang showcase nila ni Park Bo-young para sa tindig balahibong show na Light Shop Keeper,
이 선을 함께.
sa Day 2, mas tumindi ang tilian at hiyawan dahil sa bigating Korean superstars.
Naroon sina Park Eun-bin for the medical drama Hyper Knife, legendary actress Kim Hye-soo for the journalism dramedy Unmasked, sina Son Suk-ku at Kim Da-mi para sa Nine Puzzles,
이나경입니다.
Ryu Seung-ryong for the action-packed show Low Life,
안녕하세요, 배우 김수현입니다.
at Kim Soo-hyun at Cho Bo-ah for the action romantic drama The Knock Off. Bukod sa content showcase, nagpa-press con din ang bawat show kung saan shinare nila ang kanilang experiences in shooting their shows. Kabilang narito si Kim Hye-soo ng Unmasked na nagsabing enjoy siya makasama at makatrabaho ang mga junior actors sa show. Nakakatawa namang kwento ng co-star niyang si Jung Sung-il na may lumanding na daga sa ulo niya habang nagsushoot mala Ratatouille. Lin Ching, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Wala pa ring talo ang Gilas Pilipinas sa 2025 FIBA Asia Cup Qualifiers. Yan ay matapos nilang talunin ang Team Hong Kong sa laban kagabi sa Pasay. Pinangunahan nina Kai Sotto at Carl Tamayo ang laban matapos mag-ambag ng 12 at 18 points. Sa latest standing ng FIBA, top spot pa rin ng Pilipinas sa Group B na may apat na panalo. Posibleng makapasok na sa FIBA Asia Cup ang Gilas kung matalo ng New Zealand ang Chinese Taipei. Nalubog sa baha ang ilang bahagi ng California sa Amerika. Nakaiwas ang California sa pangalawang bomb cyclone nitong nakaraang linggo. Pero hinagupit naman ito ang tinatawag na atmospheric river o bagyo na may bitbit ding matitinding ulan at hangin. Ayon sa Sonoma County, record-breaking ang naranasang ulan doon. Nagmistulang mahabang ilog ang mga kalsada. Ilang talampakang snow naman ang idinulot ng atmospheric river sa matataas na parte ng California. Mahigit 200,000 bahay at establishmento ang walang kuryente.
Nagpa-press conference ang Philippine National Police ngayong mainit ang usapin sa seguridad ng Pangulo. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni Chino Gaston. Chino?
Connie, walang nakikitang banta sa pambansang seguridad sa ngayon ang Philippine National Police. Kasunod yan ang mga pahayag ng Vice Presidente laban sa Pangulo at iba pang matataas na opisyal ng gobyerno. Siniseryoso raw nila ang seguridad sa Metro Manila at buong bansa, pero wala raw silang nakikitang banta. Kahit sa pag-alis ng Pangulo mamayang gabi palabas ng bansa para sa working visit sa United Arab Emirates. Katuwang ang PNP sa iba pang ahensya ng gobyerno sa pagpapatibay ng seguridad ng Pangulo at kanyang pamilya.
Sabi naman ni PNP CIDG Director Police Brigadier General Nicolas Torre III, focus ngayon ng ground investigation ng PNP ang sinasabing hitman na nababanggit ng Vice Presidente. Kailangan daw ma-establish kung totoo ngang merong hitman o wala o kung figure of speech lamang ito. Nilinaw ni Torre na ang insidente ang iniimbestigahan ng PNP at hindi ang mismong Vice Presidente. Motu proprio or on its own, sinimula ng PNP ang investigation sa mga statement ng Vice President bilang anticipation sa gagawing request ng Presidential Security Command na siyang lead agency o nangunguna sa mga investigasyon sa mga banta sa buhay ng Pangulo. Patungkol naman sa mga rally, papayagan pa rin daw ng PNP ang peaceful assemblies sa loob ng mga nasabing freedom parks ng bansa, mga specially designated areas na pwedeng maghayag ng saloobin ang sino man laban sa gobyerno o laban kung kanino man kahit walang permit mula sa LGU. Yun nga lang, may magbabantay pa ring mga pulis tuwing may pagtitipong ganito para tiyaking hindi magiging magulo o marahas ang nasabing pagtitipon. Pero Connie, oras na lumabas daw ang pagtitipon sa Freedom Park, kailangan sila magpakita ng permit mula sa LGU. Kung wala, hindi sila papayagang magpatuloy ng kanilang rally sa labas ng mga nasabing Freedom Park. At yan ang latest mula rito sa Kampo Crame. Balik sa inyo, Connie.
Maraming salamat, Chino Gaston.
Ito ang GMA Regional TV News.
Huli-cam ang pagnanakaw ng isang tricycle driver sa isang cellphone sa Laoag, Ilocos Norte. Sa video, kita ang suspect na namimili ng gulay. Doon niya nakita ang cellphone na nakalagay sa isang lalagyan. Lumapit siya habang pumipili ng gulay at pasimpleng dinampot ang cellphone. Bumalik siya sa tricycle at iniwan doon ang kinuhang cellphone. Binalikan niya kalaunan ang biniling gulay at saka tuluyang umalis. Ayon sa mga empleyado ng palengke, tukoy na ang sidecar number ng tricycle at inireport na sa pulisya.
Nababahala ang ilang residente sa Columbio, Sultan Kudarat dahil nagkukulay kape ang ilog doon. Kuha yan ng isang residente sa Dalol River noong isang linggo. Nangangamba sila na posibleng may masamang epekto ang kontaminadong tubig sa mga nakatira sa paligid ng ilog o sa mga isda. Ayon sa Tacurong City LGU, ang pagkukulay kape ng Dalol River ay posibleng epekto ng iligal na pagmimina malapit sa lugar. Iniimbestigahan na ito ng Department of Environment and Natural Resources Region 12.
Update tayo sa nangyayaring pagdinig sa Kamara ukol sa confidential funds ng Office of the Vice President at DepEd. May ulat on the spot si Jonathan Andal. Jonathan?
Yes, Raffy, ito kararating lang dito sa House of Representatives ng convoy ni Vice President Sara Duterte. Anumang minuto, makikita na natin siyang papasok dito sa may lobby ng People's Center building kung saan po ginaganap yung hearing ng House Committee. Ito no, nakikita po natin, may live feed po tayo ni VP Sara. Yan, kumakaway siya ngayon sa mga media na dito sa top sa baba. Paakyat na siya ngayon doon sa may hearing room kung saan po dinidinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability yung OVP Fund at DepEd Fund sa ilalim ng kanyang pamumuno. Samantala, hindi po dumating dito sa hearing si Attorney Zuleika Lopez dahil meron daw siyang acute chest disorder. Yan po yung sinabi ni Lopez sa ipinadala niyang excuse letter sa komite, kalakip ang isang certificate of confinement na pirmado ng apat na doktor ng VMMC o Veterans Memorial Medical Center. Pero puna ni Deputy Speaker J.J. Suarez, wala namang sinabi ang mga doktor sa Certificate of Confinement na hindi physically capable si Lopez na dumalo sa hearing. Wala man si Lopez, humarap naman na ang natitirang apat na opisyal ng OVP o Office of the Vice President na ipinaaresto ng komite matapos i-contempt dahil sa ilang beses na hindi pagsipot sa mga hearing. Yan ay sina Attorney Limuel Ortonio, Gina Acosta, Edward Fajarda at Attorney Sunshine Chari Fajarda. Samantala, dinoble na ang seguridad sa loob at labas ng Batasang Pambansa ayon kay House Secretary General Reginald Velasco. Ito ay kasunod daw ng sinabi ni VP Sara Duterte na may kinontrata siyang assassin na papatay kay Speaker Martin Romualdez kung siya ay papatayin. Noong Biyernes, sinabi rin ni VP Sara na si Speaker Romualdez lang naman ang gustong pumatay sa kanya. Wala pang sagot dyan si Romualdez. Sa mulang latest mula rito sa Batasang Pambansa, balik sa'yo, Raffy.
Maraming salamat, Jonathan Andal.
Takot pa rin daw si OVP Chief of Staff Undersecretary Zuleika Lopez. Ayon yan kay Vice President Sara Duterte sa kanyang press con kanina lang sa VMMC. Naiwang nagbabantay kay Lopez si Senador Bato de la Rosa dahil pumunta sa Kamara ang Vice President para samahan ang OVP personnel na humarap na sa pagdinig kaugnay sa confidential funds.
Extra special ang 9th birthday celebration ng panganay ni Nakapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera na si Maria Letizia. Pretty in her black and white outfit si Ate Z sa kanyang popstar-themed party. Pero ang highlight ng celebration, ang surprise ni Mommy Yan kay Zia nang iabot ang regalo mula sa kanyang favorite artist na si Olivia Rodrigo. Nakatanggap ang birthday girl ng Guts World Tour merchandise gaya ng tumbler, shirt at heartfelt letter mula sa Phil-Am singer. Tila naging teary-eyed si Zia sa surprise at napayakap pa sa kanyang mommy. Happy birthday, Ate Z!
May tanong ako sa'yo, partner. Ano ba yung madalas mong kinikrave na pagkain?
Nako.
Marami.
Madami.
Madami. <laughs> Huwag ko nang banggitin isa-isa, pero marami.
Oo, ang craving ng isang netizen sa Bago Negros Occidental, winner for the night.
Good evening to you. Good evening to you.
Ayan.
Kay kaiba nga ang atake ni Peter Andrew Olak Lingamen.
Yes naman, ang cake kasi na madalas lang inihahanda tuwing may birthday, abay inihain niya lang for the night.
Ayon kay Peter Andrew, nag-crave daw kasi siya ng something sweet nang tanungin kung ano ang ilalagay sa dedication. Napa, good evening na lang siya.
May 1.4 million views na online.
Trending!
Trending!